Dahil nga ang pinag-uusapan mga kontraktor sa panahong ito, si si San Miguel daw at saka yung at saka si Satanas, ano, nag-usap.
Okay, opo, oo. <laughs> San Miguel. <laughs> Oo, oo. Aba, may senaryo pa, no?
Nag-usap. Oo.
Oo.
Uh, nagkausap daw, may, may mga labi yung sa impyerno. Uh, may, meron daw silang kamag-anak doon sa sa langit, ano?
Ba, oo.
Na paminsan-minsan pwede ba ikang magkada, mag, madalaw din, ano?
Oo, ba, oo.
Ngayon, maski naman si San Miguel, San Miguel ba ang tawag doon?
Oh, San Miguel Arcangel.
O si, o si San Pedro, o, San, basta San Miguel.
San Miguel Arcangel. <laughs>
Maski naman daw doon sa kanyang teritoryo, meron naman daw may gusto rin puntahan naman sa baba yung ilang mga kamag-anak at mga kaibigan.
Ah, ganun po. Gusto rin puntahan, ha?
Ngayon, mangyayari lamang yan, sabi niya, kapag kapwa tayo gumawa ng bridge.
Oo. Oo.
O, di ba?
Ah, so lalagyan nila ng tulay, ano?
Tulay, ngayon, ganitong gawin natin, hati tayo sa gastos.
Mm.
Sabi ni...
Arcangel, Gabriel Arcangel. Oh.
<laughs> Bakit Arkanghel ang pinag-uusapan?
Si Gabriel, sabi niya pa, si Gabriel Arcangel.
San Miguel.
Ah, San Miguel. <laughs> Sabi.
Sino ba yung nagbabantay? Si San Pedro ata. Oo, di, ah, di, si San Pedro.
Oh, si San Pedro.
Mali-mali naman kayo eh. Itong...
<laughs> Hindi kami sanay sa ganyan mga kwento kasi <laughs>
Uh, nadidistract ko dito sa cameraman na to, eh, makasipat eh.
Opo.
Tingnan. Sabi daw ni San, eh, San Pedro, o sige, hati tayo sa costas.
Opo. Ah, sa gastos. Oh, sige.
Oo.
Oh.
Basta sa gitna, sabi ito yung gitna. O, ito, ito yung langit, gitna.
Oo.
Ito yung impyerno, gitna.
Oo.
O.
Oo.
Sabi niya, uh, thirty days ang bawat isa. Kailangan matapos ang bahagi natin.
Ah, ba, okay.
O de, oh, no.
Nagkasundo, thirty dias, oh.
Basta within thirty days, matapos, matapos ang kalahati natin para makonstruct yung bridge.
Magpapanag po, magpapanag. Oo. Oo.
Tapos, ano, de pinirma ng kontrata.
Oo.
Ano?
<laughs> Oo.
Si Satanas, twenty-nine days natapos niya.
Aba, advance na isang araw, ano?
Nandun na, nasa gitna.
Oo.
So the bridge from hell. Ha?
Oo.
Natapos niya kanyang kalahati.
Nakagitna. Oo, okay.
O, nagtataka siya ganun, tinitingnan yung kalahati. O, ba't ikaw walang nagsisimula sa kanila? Eh, thirty days ang usapan.
Oo.
Tinext niya ngayon si San Pedro.
San Pedro, oo.
Peter, sabi niya, paano mo ikaw matatapos ang bahagi mo?
Oo. Eh, twenty-nine days na.
Eh, hindi ka pa nagsisimula. O, alam mo, sagot ni San Pedro,
Oo.
na-overestimate ko yung capacity ko eh.
Ah, okay. Oo.
Pasensya na, sabi niya ganun. Wala akong makitang kontraktor dito sa panig ko, nasa iyo lahat eh.
<laughs>
Eh, ito ang araw ng kagitingan na pinag-uusapan natin. Magpakagiting tayo kung paano, kung paano natin maayos din ang problema natin.
Oo, oo. Yan.
Wala palang kontraktor doon sa na nasa langit eh.
Lahat nandun sa...
Nandun lahat sa impyerno. Siguro nga, sa pag-isip-isipin mo naman eh.
Oo.
Isip-isipin mo naman.
Hindi, baka naman ho, mayroon. Alam niyo naman eh, saan tayo naman umaasa eh. Sa totoong buhay naman, sen, sa totoong buhay siguro, ay meron pa rin naman siguro nga, oh.
Aba, eh, wala na. Ang sinasabi ko, yung nagpadala sa akin.
Ayun nga po, ayun nga po.
Wala raw.
Oo.
Wala naman ako sinasabi sa totoong buhay. Ang sinasabi ko, yung pinadala sa akin.
Yung kwento lang, yung kwento ng yung memes.
Oh, yung kwento, oh.
No? Oo. Eh, kasi baka mamaya magdamdam naman sa atin yung ating mga kaibigan dyan sa, sabi nila, nag, nag, ano.
Yung magdadamdam lang naman yan, yung tinamaan.
Ayun.
Pero yung mabuti, eh, hindi magdaramdam yun.
Mangingiti lang ho yun.
Mapapangiti lang yun.
Mapapangiti lang.
Totoo naman yun eh. Sabi niya sigurado eh.
Oho.
Oh, ang pinag-uusapan dito, yung masamang kontraktor.
Yan. Oho.
Oh.
Eh well, ituloy ko lang sana bago tayo dudugtungan ko yung binabanggit nyo. Kasi nabanggit nyo rin si Manuel L. Quezon. Yung mga mahalaga kasi kaganapan daw po palang ating kasaysayan. November thirty, nineteen thirty-six, si Pangulong Manuel L. Quezon ang guest of honor sa selebrasyon daw po ng University of the Philippines. At November thirty,
Maganda eh. Ang, ang nauuna, ang Japan eh. Pangalawa tayo.
Oho.
nineteen sixties ito.
Mas mataas pa tayo sa Singapore noong mga time na yun.
Mataas tayo sa, uh, kung pag-uusapan Southeast Asia.
Yes. Oho.
Tayo ang pinakamataas. Sa buong Asia, pangalawa tayo.
Oho. Pangalawa.
Ang Japan ang pinakamataas ang G D P per capita.
Mm. Opo.
Ngayon, kung susuriin mo yan, sa pagdaan ng mga panahon, maaawa ka eh.
Oho.
Maawa ka. Talagang bumabagsak na buma. Every, every five years, makikita mong bumabagsak na bumabagsak. Uh, tinalo tayo ng Singapore, tinalo tayo ng uh, Thailand, tinalo tayo ng Malaysia, tinalo tayo ng Indonesia.
Oho. Mhm.
Ay, malapit-lapit na tayong talunin ng, ano, ng, ng, ng Vietnam at ang Cambodia, maaari na tayong lampasan.
Lalag lalagpasan na rin tayo.
Paano nangyari ito?
Grabe. Oho.
Pangalawa ka sa Asia.
Opo. Eh di dapat pala, nag, pataas tayo na pataas, halip na pababa na pababa.
Kaya paano mo? Dapat sana pataas ka na ng pataas.
Oho.
Maganda na yung momentum mo. Eh. Isip-isipin mo, sixties ha, agricultural country tayo noon, hindi pa tayo industrialized.
Mhm.
Agricultural pa lang tayo, pero nakuha nating pumangalawa sa Asia.
Oho.
No, ngayon, dahil nga sa katakot-takot na katiwalian, na corruption sa bansa natin, bakit hindi babagsak ang bansa mo?
Oho. Corruption kaya sen talaga ang dahilan kung bakit nagkaganon ang ating bansa natin?
Isa. Isa sa pinakadahilan.
Ah, ganun po.
Kaya papa, isipin mo, kapag ka kinurap mo ang pera ng bayan, dalawang bagay lang makikita mo riyan eh.
Oo.
Ah, natalo ang mamamayan kasi yung serbisyo na para sa kanila, lalong-lalo na yung nasa panig ng mahihirap, nawawala lahat yon.
Oho. Ah, opo, naipagkait. Hindi na ibigay, naipagkait po.
Oh, pagkatapos yung pera na dapat gugulin nga para sa kanila, kinurakot pa't dinala sa bulsa nila.
Tama kayo. Oho. Oho.
Paano mabubuhay? Paano, paano nga asenso ang isang bansa? Makikita mo maski sa corruption index, pinakamahirap na bansa, pinakamataas ang corruption.
Mhm.
Parang may ano eh, parang may may direct correlation ang tawag nila dyan. Eh. Pagka pinlat mo yan, halimbawa, mag, pag pinlat mo yan, ang talagang correlate, makikita mo yung correlation eh.
Ah, opo. Magpapanag po, ah. Oho. Ayun.
Sa statistics, madali yan eh.
Opo.
Gagamit sila ng dependent variables at saka independent variable.
Oho.
No? Ang independent variable, halimbawa, eh, flood control.
Mhm.
Sabi niya. <laughs> Makikita.
Oho.
Talagang tatama, sasaktong sasakto talaga.
Ah, oh.
Babagsak ang bansa mo talaga.